Breaking news, 13,500 piso bonus at 12,600 piso pension increase para sa SSS at GSIS seniors. Kumpirmado na ng komisyon, ito ang direktang balita na dapat mong marinig ngayon. Opisyal na at formal na inanunsyo ng mga ahensya na may malalaking pagbabago sa pensyon at one-time bonus ngayong Nobyembre. Kung ikaw ay isang pensioner, tagapag-alaga ng isang senior o may kamag-anak na umaasa sa pensyon, pansinin ng mabuti dahil ilalagay ko dito ng malinaw kung sino ang makikinabang, paano ito ipapadala, kailan eksakto dalhin sa bangko o account, at ano ang mga hakbang na dapat gawin upang siguraduhing walang pagkaantala. Ito ang hook. Agad mong malalaman kung magkano ang matatanggap mo, kung kailan mo ito makikita sa iyong account, at kung anong dokumento o impormasyon ang kailangang i-verify, lahat ng praktikal na detalye ng walang paligoy-ligoy. Ngayong narinig na natin ang pinakaimportanteng linya, simulan natin sa kung sino ang karapat-dapat ang ₱13,500 bonus at ang ₱12,600 pension increase ay nakalaan para sa mga lehitimong pensioners ng SSS at GSIS, kabilang ang mga retiradong empleyado mula sa pribado at pampublikong sektor, survivors, disability pensioners at mga benepisyaryong kwalipikado ayon sa umiiral na pamantayan ng bawat ahensya. Hindi ito para sa mga hindi rehistradong miyembro o sa mga taong hindi opisyal na nakatala bilang pensioners sa database ng SSS o GSIS. Kung ikaw ay nakatanggap na ng regular monthly pension, malamang ikaw ay automatikong makatatanggap din ng bonus at ng increase. Hindi mo na kailangang mag-apply o mag-fill out ng bagong form. Ang automatikong proseso ay isang malaking ginhawa para sa marami, ngunit may ilang senaryong nangangailangan ng karagdagang aksyon tulad ng mga pensioners na may nagbago ng bank account, lumipat ng address o hindi na update ang kanilang impormasyon sa profile. Kaya mahalagang i-verify ang iyong detalye sa opisyal na portal o sa pinakamalapit na sangay. Paano ba hinati ang mga halagang ito at ano ang ibig sabihin ng bawat isa? Ang ₱13,500 ay idinisenyo bilang isang one-time year-end or holiday bonus para tulungan ang mga senior sa mga dagdag na gastusin tuwing taon tulad ng gamot, pamasko at mga bayarin sa tahanan.
Ito ay ipapasok bilang isang hiwalay na deposit na karaniwang ipinapadala kasabay o malapit sa regular na pension payout sa Nobyembre. Samantala, ang ₱12,600 ay isang inkremento sa buwanang pensyon na nire-restructure batay sa inaprubahang adjustment formula ng board. Nangangahulugan ito na hindi lamang ito isang one-time na dagdag, kundi inaasahang magiging bahagi na ng iyong regular monthly pension mula sa susunod na buwan. Kapag sinama ito sa iyong buwanang allowance, makakabuo ito ng mas matatag na buwanang kita na makakatulong sa pangmatagalang gastusin gaya ng gamot at utility bills. Mahalagang malaman kung paano ito ia-apply technical. Ang SSS at GSIS ay nagsabing gagamitin nila ang internal records para kalkulahin kung sino ang makakatanggap at kung magkano ang halaga. Para sa ₱13,500 bonus, inaasahang automatic ang deposit sa mga nakarehistrong bank accounts, e-wallets o ATM cards ng mga pensioners. Kung ang pensioner ay tumatanggap pa rin ng manual payout mula sa sangay, may abiso ang tanggapan para sa schedule ng claim. Para sa pension increase, makikita mo ang bagong rate sa iyong monthly statement. Kadalasan, may official advisory na ipapadala sa pamamagitan ng SMS o email at may updated payslip na ipapakita sa online portal. Kung wala kang online access, ang pinakamalapit na sangay ng SSS o GSIS ay makakatulong magbigay ng kopya ng bagong computation. Para sa marami, ang tanong ay kailan eksakto? Base sa mga pahayag mula sa komisyon at mga ahensya, ang payout window para sa ₱13,500 bonus ay inaasahang magsisimula sa kalagitnaan ng Nobyembre sa paligid ng Nobyembre 10 hanggang Nobyembre 20. Ang eksaktong araw ay magdidepende sa internal schedule ng SSS at GSIS at sa kanilang batch processing. Ang pension increase na ₱12,600 ay inaasahang magsisimula bilang bahagi ng susunod na buwan na pension cycle. Ibig sabihin, makikita ito bilang adjusted rate sa buwan pagkatapos ng release ng bonus. Tandaan na may mga pagkakaiba-iba sa oras ng pagpasok ng pondo depende sa bangko at system ng e-payment. Ang ilang pensioners ay makatatanggap ng notifikasyon agad, habang ang iba ay kailangang maghintay ng 1 hanggang 3 business days para makita ang deposit. Ano naman ang pinagmulan ng pondo para sa mga pagbabagong ito?
Ayon sa mga pahayag ng SSS at GSIS, ang pondo ay nanggaling sa surplus incomes, investment earnings at special appropriations na inaprubahan ng board at ng Department of Budget and Management. Ibig sabihin, ito ay hindi na kukunin mula sa kasalukuyang kontribusyon ng mga miyembro sa paraang mapapahamak ang kanilang future benefits. Ang malinaw na paghahandang pinansyal ay nagpapakalma sa ilan at nagbibigay ng katiyakan na sustainable ang implementasyon. Gayunpaman, may mga eksperto na nanawagan ng patuloy na pagsusuri upang matiyak na ang ganitong one-time at permanent increases ay mapapamahalaan ng maayos at hindi magdudulot ng strain sa long-term viability ng pension funds. Marami sa mga nakararami ang magtatanong tungkol sa eligibility detalye. Para sa SSS, ang mga kwalipikadong tatanggap ay mga aktibong pensioners na nakatanggap na ng mensaheng official mula sa SSS o may status na pensioner sa kanilang online account. Para sa GSIS, kabahagi rito ang mga retiradong government employees na nasa listahan ng GSIS pension rolls. Importanteng paalala, hindi lahat ng benepisyong nakalista bilang pension ay automatikong kasama. May mga particular cases gaya ng mga personang nasa conditional or temporary benefits na kailangang i-verify ang status. Kung may duda, pinakamainam na tumawag o bumisita sa opisyal na hotline ng bawat ahensya o mag-check sa kanilang opisyal na website gamit ang iyong pension ID. Para mas maging malinaw ang epekto sa budget ng isang typical household ng pensioner, tingnan natin ang halimbawa, isang retiradong guro na tumatanggap ng 8,000 piso kada buwan mula sa SSS UKS. Kapag naidagdag ang 12,600 piso increase, ang kanilang bagong monthly pension ay tataas ng malaking bahagdan na magbibigay daan sa kanila na mas mapunan ang gastos sa gamot, kuryente at pamasahe. Ang 13,500 piso bonus naman ay maaring gamitin para sa isang mas malaking pangangailangan sa bahay o isang simpleng selebrasyon kasama ang pamilya. Para sa maraming senior, ang kombinasyon ng one-time bonus at recurring increase ay nagreresulta sa totoong pagbabago sa kalidad ng buhay, hindi lang pansamantala kundi may potensyal na magbunga ng mas maayos na buwanang pamumuhay sa mga susunod na taon. Hindi mawawala ang usapin ng fraud at mga pekeng mensahe. Binigyang diin ng komisyon at ng mga ahensya na wala silang hinihinging personal na impormasyon o login credentials via text links para makuha ang bonus. Laging tandaan, ang official process ay hindi humihingi ng OTP, password o buong detalye ng bank account sa pamamagitan ng email o SMS. Kung may tumatawag o nagte-text na humihiling ng mga sensitibong impormasyon, i-report agad ito sa SSS/GSIS at huwag mag-click ng mga link. Para sa mga hindi sigurado, mas mabuting pumunta mismo sa opisyal na branch o tumawag sa opisyal na hotline. Marami ring lokal na opinyon at reaksyon ang sumabog sa social media matapos ang anunsyo. May mga grupo ng senior advocates na nagpasalamat at nagdiwang, sinasabing ito ay overdue na pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Meron ding historians at policy analysts na nagsabing kailangan ng mas istriktong long-term plan para sa pension sustainability. Ang balitang ito ay nagdulot ng pag-asa para sa maraming pamilya, lalo na sa mga naunang naapektuhan ng inflation at tumataas na presyo ng pangunahing bilihin. Sa practical na antas, ano ang dapat gawin ng isang pensioner ngayon? Una, i-verify ang iyong personal at bank details sa SSS o GSIS portal. Siguraduhin tama ang iyong contact number at email para makatanggap ng official advisory. Pangalawa, kung may nagbago sa iyong bank details o may nawala sa account, pumunta agad sa sangay upang mai-update ang record bago ang payout window. Pangatlo, mag-ingat sa mga nagpapakitang help centers na humihingi ng bayad para sa allegedly faster processing. Ang opisyal na payout ay walang katumbas na extra charge. Pang-apat, maghanda ng kopya ng mga ID at pension documents kung kinakailangan ng verification sa branch. Marami ring mga tanong tungkol sa taxability ng bonus at ng pension increase. Base sa umiiral na batas, maraming pension benefits ang exempted mula sa income tax hanggang sa itinakdang threshold. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga pensioners na kumonsulta sa isang tax advisor o magtanong sa BIR kung may mga partikular na katanungan tungkol sa epekto ng bagong dagdag sa kanilang tax obligations. Ang transparency sa ganitong usapin ay mahalaga upang maiwasan ang confusion at mga hindi inaasahang charges. Kung titingnan natin ang mas malawak na implikasyon, ang anunsyong ito ay maaring magbunsod ng mas malawak na reporma sa social protection para sa mga nakatatanda. Kung ito ay susundan ng mga programang pinahusay ang health benefits, libreng gamot para sa chronic conditions at mas maliwanag na funeral assistance schemes, talagang magkakaroon ng sistematikong pag-angat sa buhay ng ating mga senior citizens. Ang mga organisasyon ng retirees at NGOs ay hinihikayat na ipagpatuloy ang dialogue sa gobyerno upang masiguro na ang mga sumusunod na hakbang ay malinaw at sustainable.
Sa pagtatapos, isang payo sa mga nanonood. Kung ikaw ay may kakilala na pensioner, ibahagi ang balitang ito at tulungan silang i-check ang kanilang records. Ang impormasyon ay kapangyarihan. Kapag alam ng isang pamilya kung kailan darating ang pera at kung paano ito mapapamahalaan, mas mapapabuti nila ang paggamit nito para sa pagkain, gamot at iba pang mahahalagang gastusin. Huwag kalimutan na ang mga ahensya ay naglalabas ng official advisories at listahan ng FAQ para sagutin ang inyong mga karaniwang tanong, kaya bisitahin ang opisyal na websites ng SSS at GSIS o tumawag sa kanilang hotline para sa pinakakitang impormasyon. Bilang paalala, panatilihing safe ang personal na impormasyon, i-update ang iyong account details kung kinakailangan at i-monitor ang iyong account sa mga araw ng payout. Ang ₱13,500 bonus at ₱12,600 pension increase ay malaking biyaya para sa maraming senior at ang tamang paghahanda ay magpapabilis ng proseso upang dumating ito ng walang pagkaantala. Sana ay nakatulong ang detalyadong gabay na ito para mas maintindihan mo kung paano makikinabang at ano ang mga susunod na hakbang. Kung may partikular kang kaso o nais mong ipagawa na ipaliwanag ng mas detalyado, halimbawa, paano makakaapekto ang increase sa survivor benefits o paano ang proseso kung nagbago ang bank account, sabihin mo lang at gagawin kong malinaw ang mga specific computations para sa iyong sitwasyon.